Yan diyan. Bay, kaya, nagagaruti ka, ulinti ka.
Anong problema mo?
Hindi, wala tayong ulam.
Tapos, anong pinaplano mo?
Wala tayong ulam. Eh, alam ninyo, nasa puno ang pangulam.
Okay, kami yung puno.
Pag may puno, may pangulam.
Ang kabute.
Hindi. Nariyan kang tatay.
Hindi ko alam.
Hindi ninyo alam. Ano to? Tingnan ninyo't mga pangtinulay nasa ibabaw. Ang gagawin ko, susungkitin ko. Susungkitin ko ang pangulam na ako'y may pangtinula. At kaganda, tingnan ninyo ang panahon ni Nay, oh. Kaganda ng panahon. Diklom. Oh. Masarap ang tinula pag mga ang dikluman.
Patay ka, dadating yun sa papa mo. <laughs> Binulabog mo lahat, patay ka.
Ay, isip mo, linti kang bata ka. At to, sinusundot mo yung manok na yaan. Ay, nananahimik yan diyan. Ay, bay, kaya, nagagaruti ka, ulinti ka. Anong trabaho mo yan?
Magtitinula lang naman ako!
Ay, yung mga man, ay, alam mong hapon at hahapon yan. Ay, luka.
Magtitinula lang naman ako! Ang tatay.
Yung, kita mo, oh, nananahimik at tutulog na.
Tutulog na.
Ikaw ba hindi
Bebe, tutulog para isa lang matitinula. Sa laki nang yan.
matitino, matitinula mo kaya liit na yaan? Ikaw talaga yung walang maisip sa buhay, nalinti ka.
Nagugutom na nga ako at wala namang bibilhan na ngayong gabi.
Putang, nagugutom ka, kakain mo lang ng supas? Huwag mo sundutin. Ay, ay, luluka-luka lagi.
Pahingi nga lamang isa.
Kaya yung isang, isa mo yung iba, naglipara na. Lalayas yan diyan.
Maliliit pa naman kasi yan.
Namot mabatuin pa nalintis na ito.
<laughs> Uy, bigay na rin yan.
Luka-luka lagi. Ba't?
Dapat eh, natira tayo ng manok na yun eh. Wala ang ano. Wala, alanganin pa yun.
Tanda mo na eh, wala kang isip. Ba't eh?
Tatay, wala nga tayong ulam. Maganda nga yung tinulahin niya at may papaya din eh. May, mayroong dahon sili.
Ay, yung, ganun kalaki dapat ang titinulahin.
Ay, huwag yun. Ay, ganador yun. Makunat yun.
La, ay, dadalhin.
Ay, totoong yung, pang, yung ganador ang ipapakatay. Ay, pagkakakunat to. Iba hindi ikaw ngumata noon. Ayan ang masarap. Yung babagong natubo ang palong.
La, putang na yun.
O, tatay.
Ay, isa ka. Umuwi ka na nga doon. At ako nauumay sa iyo.
Pero tatay, nagpaka.
Ikaw ay singkar eh.
Bigigi, magdamot-damot sa manok mo. Eh, yan naman eh, dami-dami.
Alam mo ganak, iyan ay pinalalaki ko pa. Kita mo sa liliit na yan.
Uy, maliliit pa daw eh, yun eh, may isang taon na.
Yan. Mga nagtampuhan ng gayaan.
May isang taon na yung manok na yun.
Ikaw ay yan, naglip, naglipat na. Habi ka dyan, habi. At baka magaruti ko yung sikim. Tayong luluko-luka.
Kakaramot. O sardinas na lamang.
Magsasardinas na lamang ako. Pag wala ka din eh, ubos yan.
Nabulabog mo.
Magaling pa, at baka iking mga garuti ko lang sa liliit, are. Hindi sabi ko pag malaki kahit mm, wala, hindi ko naman kayo tinitiis pagka malalaki na.
Eh, paano yung ibibigay mo yung sobrang kunat ng mga ganador? Tahan-tahan eh, tatay. Bigi, pagkakaramot, ihingi lamang ng pangluto.
Alam mo ganak, ay binubulas mo kaganda ng hapon at mm, tutulog na yung mga manok na yan.
Tutulog oh, masarap na yung pangtinulat. Yan eh, malambot-lambot ang laman.
Malaro yan ganyan.
Okay naman, ay di na lamang nasa bogar na.
Kailangan eh,
Iyo, kukuha na lamang ko itlog. Yung itlog na lang kukunin ko.
pati naman itlog, iyong pagtitripan.
Ano ka pagkakaramot na rin? Yung itlog lang eh, yun na ilulutuin ko.
Ay kita mo ganyan, oh. Di ka ga natutuwa na yung mga sisiw, ikadaming naghihikap ang ganyan.
Ay, hindi naman yan eh, ang titinulahin ko taring nakahapon. Ayan.
Bay, pati itlog kakainin mo, ano magiging sisiw kung kakainin mo itlog?
Ayoko sa'yo, tatay. Mamaya pag gabi, yan yung mga tulog na, madaling damputay.
Hindi kinahampas ko. Yung bubulha, bubulasin eh, kikikya, kung saan na nagsuotan yung iba. Di ka ga natutuwa diyan, oh. Mas kahit bakit yung madali ko? Putang ina. Saan?
<laughs>